Sobrang kawawa ng mga middle class families sa Pilipinas, guys. Isipin nyo na lang. Imagine nyo na lang. For example, kapag ka may lote ka, kahit kakapiranggot ng lote, meron kang babayarang tax yearly, di ba? Meron tayong real property taxes. Ngayon, kapag ka may savings ka sa bangko, itatax ka na 20%. Kapag ka may business ka, for example, magbabayad ka sa BIR, sa SSS, mga business permit, at kung ano-ano pa. Pero wala man lang maayos na programa para sa mga nagtatrabaho ng patas. Wala man lang malasakit, di ba? Doon dapat ang unahin nila. Meanwhile, lahat ng mga 4Ps, mga walang trabaho, mga walang ginagawa sa buhay para umasenso, sila yung laging may ayuda, may financial aid, may libreng bahay, di ba? Middle class ang laging lugi. Ay, ah!